Ayan. Ah, dito po tayo sa bilihan ng avocado ngayon. Ah, dito kay ma'am, oh. Ayan, nakabili four hundred fifty. Nakabili po ako ng thirty-eight kilos. Ah, ilang kilo, ma'am?
twenty-five at saka twenty-two.
forty-seven kilos, ano? Okay. Ang bait ni ma'am, pinatawad ako kahit walang kasalanan. <laughs> Saan galing to, ma'am? Nagcarlan, oh.
Wow.
Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyo, sa mga kapwa ko vendor po dyan at uh, dyan rin sa mga mahal na taga-subaybay at ganoon rin po dyan sa mga silent viewer po natin. Maraming salamat po. At ganoon rin po dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao at uh, sa mga lahat ng mga O F W po natin dyan. Magandang umaga po sa inyo lahat at uh, ingat po kayo lagi. Uh, una-una po sa lahat, papasalamat po tayo kay Lord at uh, binigyan po niya tayo ng kalakasan ng katawan. Uh, ganun rin po ang ating mga pamilya para magampanan po natin ang lahat ng gawain po natin ngayong araw na to. Uh, salamat po, Panginoon. Uh, mamimili po ako ngayon ng paninda sa Tanauan, Batangas. Uh, balita ko, marami na po ngayong avocado. Uh, mamimili po tayo ng avocado. Ka, uh, tanong po natin doon mamaya kung magkano na po ang kilo ngayon. Uh, sige po, mamaya na po ulit pagka na, naroon na po ako sa pamilihan. Magko-commute lang po ako ngayon. Uh, sige po, bye-bye. Ayan, dito na po tayo sa terminal ng bus. Malapit po ito sa dating na Star Mall na nasunog. Ayun. So, dito po tayo sa sakay sa L L I Bus Liner. Okay. Ayan po, dito na po tayo sa loob ng uh, bus. Papuntang sa Tanauan, ano, Santo Tomas Palengke po ang baba ko. Papuntang Lucena po ito. Okay, paalis na po. Pababa ko lang sa bus, yan na po ang bus sasakyan. Papuntang Lucena yan. Ako dito na po ako sa palengke ng Santo Tomas. Papunta naman po ako ngayon sa parada ng jeep papuntang Tanauan, Batangas. Okay, go go na. Ayan, yan na po ang paradahan ng jeep papuntang Tanauan, Batangas. Diyan po tayo sasakay. Ah, okay po, go go na. Ayan po, dito na po tayo sa paloob ng jeep. Sakayan papuntang uh, Tanauan Palengke. Okay.
Ayan, nandito na po tayo sa Tanauan Palengke. Ayan ang palengke nila. Oh. At saka dito sa likod ko, sa nilalakaran ko, palengke <laughs> din po. Ayan, oh. Ayan. Ayan, papunta na po tayo doon sa terminal ng mga tricycle para magpati doon sa Sambat, sa bagsakan ng gulay nila. Sambat, Tanauan. Okay. Ayan, dito na po tayo sa loob ng tricycle. Papunta naman po sa ano, uh, bagsakan ng mga gulay dito sa Sambat, Tanauan, Batangas. Okay, mamaya na po pagka nandun na po tayo sa palengke. Okay. Po, dito na po tayo sa palengke ng Tanauan sa Sambat. Ayan, mamimili na po tayo. Papakita ko po sa inyo mamaya yung mga mabibili dito. Ah, sige, okay. Ayan, ah, dito po tayo sa bilihan ng avocado ngayon. Ah, dito kay ma'am, oh. Ayan, nakabili four hundred fifty. Nakabili po ako ng thirty-eight kilos. Ah, ilang kilo, ma'am?
twenty-five at saka twenty-two.
forty-seven kilos, ano? Okay. Ang bait ni ma'am, pinatawad ako kahit walang kasalanan. <laughs> Saan galing to, ma'am? Nagcarlan. Oh, ang dami, ang dami dito. Ayan naman, eight hundred, seven hundred fifty. Ayun, ang mabili ngayon dito po sa Tanauan, Batangas. Ang dami din, oh. Inuna ko muna pagbili yung ano eh, yung avocado. <laughs> Dahil baka maubusan ako. Ito naman, ma'am, ang mga malalaki mo, mga good size. Ayun. Ito eighty naman ito ang kilo, eight hundred ang sampu. Ayan, oh. Okay. Ayan, maraming kamote, dilaw. Ang malalaki, three fifty, yun four hundred fifty. Ito three hundred, two hundred fifty, oh. Nagbili ako ng tatlo. Kina ma'am. Ayan. Vlogger po ako, ma'am. Vlogger ako.
Ano siya, small?
Ayan ang mabibili po ngayon. Napakadami ng mabibili po ngayon dito sa Tanauan.
Okay, nakabili na po ako ng avocado at saka kamuting dilaw. Ayan. Ayan mga kabindor, oh, bumili po ako ng uh, saging na saba. Kaya lang kunti lang. quinse ang isa naman nito, maliliit. Ayan. Nagbili ako isang balot. three hundred ang kabayaran. Ayun, dito po tayo sa Tanauan ngayon. Ayun, maraming luya. Kaya medyo matataas ang kanyang presyo ngayon. Ah, okay. Ayan po, kakarating ko lang po, ma-, ah, alas singko na ng hapon. Ah, ito, nag-aayos na rin po ako. Ayan ang natira ko pang saging na yung mga hinog, ang hilaw sa baba, yung bagong bili ko yon. Ayan, nag-aayos ako. Ka-, may bumili sa akin ngayon. Hindi ko lang nabidyohan. Isang, kam-, ah, isang kilong kamuti at saka saging na isa't kalahating kilo. Ayan, iyan pa. Ang aking mga ano, mga pinamili na avocado. Ayan, mamaya na po uli pagkatapos ko mag-ayos. Ayan mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay, natapos na po ako sa pag-aayos. O, ito. Ito ang aking tinda ngayon. Pero habang ako nag-ayos kanina, marami rin ang namimili. Ayan, no, ang kamote ko, dilaw ang laman po niyan. Ayan, ang kamuting kahoy ko pang natira. At saka ito, saging na saba. May natira pa akong konting pipino. Ito ang uh, isang karton na ano, uh, twenty, twenty-three kilos. Ayan, ang avocado. Ayan, eighty lang ang kilo niyan. Wala pa para ko eh. Akong barya nga rin ang problema. Ayan ang saging ko pa. Oh. Diba? Ayan, mga suki, bili na po kayo. Yan ang tinda ko ngayon, Bob The Vendor. At saka mayroon pa, mayroon pang akong natira, napili ko dito sa isang karton. O yun, magagandang klase. Hilaw pa yan, hilaw. Ayan naman, oh, ang, ang hinog na napili ko. Kaya lang bukas ko na i-display. Ayan. Medyo matigas pa ng konti. Yun muna ang i-display ko. Ang isa na iyon. Okay.
Ayan, bumili si ma'am ng uh, kamuting dilaw ang laman. Kalahating kilo. Bye, ma'am! Okay, thank you, ma'am. Ayan, ang tinda ko ngayon. <laughs> Ang dami. Meron pa akong isang pipino doon. Yan, boss. Gusto mo hilaw na saging?
Magkano kilo?
Ah, forty ang kilo. Balat lang naman eh. O yan, isang kilo na lang yan. Labis ko ng konti.
Magkano yan?
forty. Okay. Bumili si sir ng, ng saging na hinog. Ayan, habang naghihintay tayo ng mamimili. Alas siyete na ng gabi. <laughs> Magliligpit na ako ulit. Okay. Ayan. Yan ang tinda ko ngayon. Alas otso na. Magliligpit na po ako pero mag uh, sa shout out po muna ako. Uh, uh, shout out dyan sa lahat sa mga kabindor ko at sa lahat ng mga kong taga mga taga-subaybay. At ganoon din po sa mga silent viewer ko po. Uh, shout out po sa inyo lahat at uh, ingat po lagi. At ganoon din po dyan sa aking mga binibilhan dyan sa Tanauan, Batangas. At sa aking mga kargador. Shout out po sa inyo at ingat po kayo lagi. At ganoon din po dyan sa may-ari ng sasakyan na sinasakyan ko, Kanistor. Shout out po sa inyo. At uh, ingat po kayo lagi. At ganoon din po dyan sa Antique, sina Imbi Gabawa po dyan. At uh, sa mga Gabawa family, uh, shout out po sa inyo. At ganoon din po dyan sa Negros, uh, sina mga Layo family. At kay Sir Monica dyan, at uh, kay Nung David. Uh, shout out po dyan sa inyo lahat. At yan kay sa Antique pa rin, sa, sa may uh, mga Amirila family. At ganoon din po dyan sa Batangas, uh, sa mga Alumno family at uh, Enriquez family at, uh, at sa mga uh, Lumuico family. At sa lahat ng ating mga taga-subaybay, uh, at sa lahat ng mga suki ko rin dito sa, sa Alabang. Uh, shout out po sa inyo lahat at uh, ingat po kayo lagi. Okay, bukas naman po tayo magtinda. Okay, salamat. Bye-bye.